Yo, what's up guys? Magandang umaga po sa inyo lahat mga kasimpol. Yan, galing ako dyan 7-Eleven mga kasimpol at pauwi na po sa bahay. At wala pa tayong bihis dito mga kasimpol. May pinuntahan lang ako dyan mga kasimpol. Tapos ngayon, uwi na tayo. Uwi na ako sa bahay mga kasimpol. Ay matutulog, alas 10 na pala. Natagalan ako sa <laughs> punta doon. Eh, kung kwan talaga, hindi maiwasan na kwan ba, ituhan. Yan, tagal na. Yan, tatawid na tayo. At bibili muna ako ng kwan doon mga kasimpol. Dadaan ako doon sa na may binta ng gulay. Ay, hakuin lang po yung gulay, isang balot, tapos marami na. Iwan ko lang ngayon kung maabutan ko pa, kung mayroon pang laman yung karton doon. Mas maganda doon mga kasimpol, ihuhulog mo lang yung bayad doon sa box. Tapos kuha ka lang kung ilang balot yung kunin mo. Mas maganda yun dahil mura. Tapos marami pa yung laman sa isang balot. Medyo kanina pa ako dito, wala pang alas 9 na nagpunta. Tapos ngayon lang ako nakauwi. Tapos wala pang punas. Magpupunas pa ako. Tapos, diba? At kailangan talaga pag kuwan, diba, yung oras na, makatulog na naman tayo nito mga kasimpol. Alas 12 na naman dahil kakain pa ako. Wala pa akong kain. Eh, bukas sarap maggulay. Kaya bibili ako ng talong dyan. Or ano po yung paninda na mabili natin dito. Dadaan lang ako dito saglit mga kasimpol. Sayang yung mga green ano nila oh, yung sili. Hinog na, kulay pula. Tapos di ba nang ano lang sa kuan mga kasimpol, di ba sayang yun oh. Naabutan ng hinog ng kulay pula na.
Tapos, pinabayaan lang. Ang sarap pa kaya yon. Ano, lakas ng hangin. Magbili muna tayo dito saglit. Ano po? Kung mayroon pa tayong mabili dito, mga kasimpol. Mura lang dito. Ayan, oh, okra. Uy, wala nang talong. Dalawang balot na lang yung okra, oh. Dalawa na lang yung naabutan ko, mga kasimpol. Ako yan lang to. Piso. Lagay na natin muna yung ating kuwan dyan. Kuha muna tayo ng barya. Dalawa ito. 2 piso lang. Oh. Wala na, hindi ko naabutan yung talong. Yung okra, dalawang balot na lang. Masarap to dahil may bagoong ako doon na nabili. Sarap talaga kanina, talong yun at saka okra. Ngayon, okra na lang ah. Abutan. Okay na lang yan. Kahit papaano, mayroon po tayo yung okra. Sarap yan, mga kasimpol, sa laga. Tapos bagoong, sawsaw ng bagoong. May nabili pala akong bagoong doon. Yan ang pinakamasarap doon. Yung pangpares ng okra. Nilaga, tapos bagoong. Ayan. Napakasarap talaga yung kain mo doon. Maparami ka ng kanin pag ganun po yung ulam mo. Tsaka nilagang talong. Sobrang sarap yan, mga kasimpol. Napakalakas yung hangin ngayon. Oh, tingnan niyo kung gaano kalakas yung hangin. Ganito dito pag tag-lamig, malakas yung hangin. Pag tag-init, walang hangin. Naghahanap ka ng hangin, walang hangin. Pero pag taglamig, napaka hangin. Ano? Di ba? Sobrang lakas. Yan, malapit na ako sa bahay. Ayan, dito. Maririnig yung ating kuwan, boses dahil sa lakas ng hangin. Yan, dito na ako sa bahay. Mayroon pa akong isang wala na. Ito na, mga kasimpol, nandito na ako sa bahay. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye. God bless po.